Nyo isang timba o kaya ibubuhos na ng puro, tapos didiligan nyo ng water hose o tubig ulan para mamunga ng marami. Kailangan matyaga kayo. Ngayon ito, nakakakita ko ng dumi ng bulate dahil nagko-compost ako. Ayan, iipon ko yung mga dahon, mga dahon. Tapos nilalagyan ko ng kitchen waste, tapos tatabunan namin ng lupa. Iyan ang compost dito. Tapos bibili ko, bibili kami garden soil, tatabunan uli bago itanim tong mga napupulot namin gulay-gulay dito. Ganito ang itsura ng dumi ng bulate. Kita niyo yan? Yan, iniipon ko yan. At inila, gamit ang dustpan sa maliit na rake. Tapos nilalagay dun sa paligid ng ubas. Pwede rin din eh, pero kaya lang meron na sila dyan. Yung ubas kasi, nung dumating kami dito, wala akong makitang bulate. Pagka kasi wala kayong, hindi kayo gumagawa compost, hindi magiging mabunga ang inyong mga pananim. Kailangan may pataba. Sa Pilipinas ata, ang gamit nila yung guano. Dumi ng ibon yun. Ganon. O sige. Kailangan ko ng end up tong aking pagbablog. Basta mainam meron kayong mga tanim sa likod bahay para meron kayong naaani. Yan. Pag may naaani kayo, hindi kayo malalata, hindi kayo magkakasakit, lagi kayong masigla. Thank you for watching. Don't forget to click subscribe and share. Bye!